Ano sasabihin mo? Oh, Hello po.
Hello guys, kumakain po kami Pino.
Opo.
Eh, tapos, ay, ito po yung kuya ko, si Jarwin Ramos. Tapos,
Ito po yung, ano, ito.
Balot Pinoy namin, nakakain kami. Pinoy balot!
Yung Pinoy, kuya. Yan, umpisa na namin kumain ng Pinoy tsaka balot. Kasama ko yung anak ko. Hindi, anak ko, tapos and then pamangkin ng asawa ko. Ngayon, subukan namin kung balot sa puti ba tong balot na to. Ito na guys, ito yung sausawan namin.
Ano nga?
Suka.
Turuan mo si Jeremy magbukas. So, baka magkaralsik dyan, ha?
Nak, pakita mo sa ano, ano sasabihin mo?
Bata mo, bibi.
Hello guys, ay nababalat na namin. Oo pa.
Ito yung balot. Sarap.
Ito naman yung Pinoy.
Balot sa puti.
Balot ng Pinoy.
Penoy.
Sarap.
Ayoko yung dilaw ah.
Ah, sarap guys, di ba?
Pa, huwag maubusan Pinoy ah.
Ako, favorite na favorite ko to.
Ayoko yung dilaw.
Hello, tita. Nagpo-food trip kami dito ng ano. Ano? Ito yung balot. Ito yung nagpo-food trip kami nito, oh. Ito yung pino-food trip namin, tita, oh. Tingnan mo, tumingin ka sa camera. Ayun, oh.
Ito na. Ito na.
Penoy.
Sarap.
Penoy. Ang sarap ng Penoy.
Mahanggot na naman si Mama. Bahala ka. Pero ito na baga nasagad ang paaram sa oras, ana.
Anong oras ang umuwi si Mama? Mga ano na, magti-12 na.
Ito guys, oh. Sarap, balot sa puti. Pakita mo na yung Pinoy mo.
Ayun na, sarap oh.
Sarap.
Parang, oh. Sarap sa manok na puli. Ay.
Balot sa puti. Ito yung pinakamasarap sa balot. Ayan. The best.
Mainggit pa.
Sarap.
Guys, di ko pa kinakain sa akin kasi binabalatan ko pa. Guys, guys, guys. Guys.
Sarap.
Sarap. Sarap talaga.
Pa.
Dilaw. Balot yan, ah.
Tikman na natin. Guys, tikman na natin.
Ito.
Balot din. Lahat yung balot. Ito, sabaw. Higop ko sabaw.
Ano?
Yung balot.
O, sige.